Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
So doon po sa sinasabi ninyong reskilling at saka retooling, paano po sila mag-a-apply? Tsaka meron po ba yung age limitation or basta kaya nila at gusto nila?
Napakaganda ng tanong na yan. Eh, minsan may nagre-react negatively on this kasi ang sa kanila ay dapat magpahinga na. Subalit tayo bilang isang komisyon sa nakatatanda, we are really promoting dignity and a healthy, happy, productive aging lifestyle. So sila, kung ito ay tourism-related ang kanilang interest, like sa cultural heritage sites, tour guiding, sa hotels and resorts naman, sa DOT at sa tanggapan natin, pwede silang magpadala ng kanilang aplikasyon. Pagka naman sa kanilang retooling and reskilling, gumawa na tayo ng training needs assessment sa ibaba. Alam na natin ano-ano yung mga interest ng ating mga nakatatanda. And so base dyan, they can actually send their applications and inquiries sa opisina din natin, either at the regional level or here at the central office.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!